Mapagpalang araw, mga kamatit! <laughs> Mapagpalang araw sa ating lahat. Ay, nagkilay ako, guys. Nag-makeup. Ayan, ang ganda-ganda. Good morning, good morning. Today is July 3. Happy, happy, ano ngayon? Anong araw ngayon? Happy Wednesday. Ayan, kumusta ang lahat, guys? Ayan, maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video. Kahit 23 lang kayo dyan. Ako'y nagpapasalamat ng bongga. Magluto tayo ngayon ng sinigang, guys. Sinigang. Kumusta, kumusta? Ayan. Maghiwa muna tayo ng ganyan. Ang ating okra. Ayan. Okra. I-upload na lang natin to, guys. Kumusta, chika-chika? Chika Magrasya. Ayan. Ayan ang ating ganap. Maraming salamat. At kahapon, nakatapos na ako ng thyroid scintigraphy. Ayan, may turok tayo dito, guys. At isinalang pa tayo sa makinarya. <laughs> Pero, carry bells, carry bells. Ayan. Tayo ay maghiwa ng sitaw. Ayan, sitaw. At kangkong niyas. Kangkong. Ang ating kangkong. Hiwain natin ang ating kangkong ng very, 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 very light. Maputi ang kangkong dito. Parang mga Chinese din, maputi. Maputi. Maputi ang kangkong. Shout out, shout out. Ayan. Super init ngayon dito sa Hong Kong, guys. Talagang ingat sa mga kababayan nating ano, lumalabas pag day off. Iwas sa heat stroke at nako, grabe ang init. At pawis. Grabe ang pawis. Talagang magbaon ng tubig. Ayan, guys. Talaga naman. Ang kangkong.
Mamaya, balikan namin kayo mamaya, ha. Hiwain ko muna itong kangkong. See you later, alligator! Ayan, nagayat na natin ang kangkong. Ang kangkong, guys, nagayat na natin. Si Matet na makailay, makilay. Ay, ito naman sitaw. Ang ating gagayatin. Sitaw. Ayan ang ating sitaw. Grabe, no? Ayan na ang ating sitaw. Nagayat na ang ating sitaw. <laughs> Kain tayo ng saging, guys. Kain tayo. Sarap. Sarap ng saging. Ayan. Igisa muna natin ang ating mga rekados, guys. Alam nyo naman, masarap pag ginigisa, di ba? <laughs> Igisa-gisa natin ang ating pangsinigang. Diba? Ayan. Ilagay na natin yan para magsama-sama na yan. At ito naman ang ating pinapakuluan. Pinapakuluan natin para lumambot muna. Diba? Ayan. Ayan. Luto na ang ating overload sinigang. Ayan, maraming gulay, okra. At sitaw, saka kangkong. Ayan. Kain na na. Brown rice lang kami, guys. Tayo, guys. Let's eat.
Tapos na po kaming kumain. Busog-lusog na naman kami ni Ate Mel, guys. Maraming salamat sa inyong panunood, ha. God bless us all. Bye-bye. Mwah. <laughs>